Tonyo!
Pinalockdown ko na yung buong bar. Ano ba nangyari?
Pinuntahan namin ni Lamar at Abdul tong kaibigan niya. Pagdating namin dito, ganyan na.
Pitch. Ayan. Ayan.
Ano ba yan, Bestie? Hindi mo naman na-shoot eh.
Ay, Uh,
Kaya nga eh. Pero grabe no, ang sarap pala maglaro ng billiards.
Kaya nga, Apple eh. Kaso, ang hirap pag-untugin ng mga balls tsaka ng mga sticks.
Tayo dito, Apple. Oh.
Oh, oh ano? Uh, babawi pa ba kayo o suko na kayo?
Um, ako hindi na. I have to go.
Faye, mauna na ako.
Thank you, ate.
Thank you. Bye!
Ingat.
Eric. Selena. See you.
Thank you, ate.
Go!
Sige, maraming salamat. Basta siguraduhin yung lahat ng staff at yung mga customer eh, manatiling nandito, ha?
Yes po, sir.
Sige, boss. Nangyari, pre? Si Tots pala yung pinatay.
Oo nga eh. Ano ba kasi nangyari?
Hindi ko rin alam, pre. Tara, sundin na lang natin si sir.
Oo nga. Tara, doon ka.
Ano, Jay? Nag-enjoy ka? Balik tayo dito. Ang saya-saya.
Ano, Faye? Na-text mo na ba yung driver mo?
Ah, oo. Alan, thank you ah. Kahit pa paano nabawasan yung lungkot ko sa pagkawala ni Daddy.
Masaya ko na masaya ka. Ba, sabi ko naman sa'yo, kahit araw-araw pa tayo mag-date dito sa billiard.
<laughs> Sige, sure. Faye, samahan mo muna ako mag-C R. Ah, tara.
Ah, sige, dito lang kami.
Sige.
Hintayin namin kayo.
Pre, di mo ba ako naiintindihan o sadyang asar ka lang?
Baka ikaw yung walang maintindihan. Di ba tinanong kita kung girlfriend mo si Faye? Sagot mo sa akin, hindi, di ba? Pero kung makaasta ka, akala mo girlfriend mo siya.
Ikaw nga itong chancing ng chancing eh. Kanina ka pa nga hipo ng hipo sa
Teka lang, teka lang, teka. Anong hipo? Inaalalahin ko lang yung babae. Makahipo ka naman dyan.
Pre, tumigil ka na. Kasi hindi ko na alam yung gagawin ko sa'yo eh.
Ikaw ang tumigil. Pakiramdam mo na ungasan kita. Alam mo ibig sabihin nun? Tol, di ka type ng babae. Ungas.
Ano ka mo naman?
Sir, nung nakita po namin si Tootsie, di ko kinaya. First time ko lang po nakakita ng ganun eh. Kaya, nimatay po ako.
Ikaw, matagal mo na bang katrabaho si Tootsie?
Sir, matagal ko na pong katrabaho si Tootsie. In fact, para na po kami magkapatid. At wala po akong naiisip na meron po siyang nakaaway o may kagalit siya.
Tagal-tagal naman. Nahanap na ako ng asawa ko. Eh, wala pa nga akong masagap kaya hindi ako makaalis-alis. Kaya nga eh.
Alam niyo ba?
Balita ko, may pinatay daw sa loob eh.
Talaga? Sino? Ay, hulaan ko. Dalawang customer. Nag-away kasi mga lasing yan.
Ano yun? Pagpasok niyo ng dressing room, patay na si Tootsie.
Yes, Chief. Tapos tinawagan ko po si Lieutenant Conde.
Nakausap ko na rin yung bouncer, Chief. Huwag magpapalabas ng kahit na sino. Baka yung killer, nandyan lang sa mga customer.
Sige, Conde. Interview mo lahat ng customer. Baka makakuha tayo ng impormasyon. Baka andyan lang yung killer.
Yes, sir.
Sige na. Enriquez.
Sir.
Sumunod ka sa akin.
Sir, ano pong ipapagawa niyo sa akin?
Enriquez, naka-leave ka naman, di ba? Pwede ka nang umuwi.
At, pero sir, okay lang naman ako eh. Gusto ko tumulong sa paghahanap ng killer.
Enriquez, kamamatay lang ng tatay mo.
Eh, eh sir, kailangan all hands on deck tayo. Kailangan niyo ng maraming tao ngayon eh. Wala pa nga yung killer, hindi pa natin nakikita.
Enriquez, that's not a request. Umuwi ka na. Sige na.